Hello guys! Ayan, nagluto pala ako dyan ng puto na gawa sa pancake mixture. Ayan, 250 grams pala yung niluto ko lang dyan guys, pang merienda naming tatlo. Sa 250 grams guys, naghalo ako ng 300 ml na tubig. Ayan, tapos halo-haloin lang natin yan ng mabuti para pantay yung lasa ng puto natin. Ayan oh, hinalo-halo ko na yan. Tapos naglagay rin ako ng itlog. Isang pirasong itlog yung inilagay ko dyan. Yung puto natin, matamis na pala yan guys. Kasi pancake mixture nga yung gamit ko. Tapos, hinalo-halo ko lang yan ng mabuti. Tapos naglagay pala ako dyan ng konting sugar. Kasi gusto ko sobrang tamis yung puto na niluto ko. Nagpakulo na ako dyan ng tubig. At nag-prepare na ako ng puto molder dyan. Yung puto molder ko dyan guys, nilagyan ko pala ng konting mantika. Mantika yung inilagay ko kasi mahal yung butter. Pwede rin butter ilagay nyo dyan. Para hindi didikit yung puto pagkaluto niyan. Ayan, binilisan ko lang yan kasi kumulo na yung tubig sa kaldero. Ayan. Huwag nyo lang paapawin. Kasi tutubo pa yung puto sa molder niyan guys. 10 minuto pala yung ano ko dyan guys, pag steam sa puto. Tapos yung takip ng kaldero, binalot ko ng malinis na towel guys, kasi magmo-moist yan, mapunta yan doon sa puto na niluto natin. Pwede rin kayo maglagay ng keso sa ibabaw ng puto para malinamnam din. Dagdag sarap sa puto nyo guys. Ayan, luto na yung puto. Tignan nyo naman. Ang sarap. Yan, ilagay ko na sa plato. Pwede rin yan pambaon ng mga junakis nyo guys. Pambaon ng asawa nyo sa trabaho. Ayan oh, sobrang lambot. Yan lang, maraming salamat sa nanonood ng video. God bless po sa inyong lahat. Ayan, almusal na tayo at merienda.